Lah, ano to? Kuya, oh.
Ang daming pera niya yan.
Balik niyo na kasi ang pera. Palibasa ang mga patay gutom kayo.
Oo, kinuha pa talaga yung pera. Mga walang hiya. Walang hiya. Walang hiya.
Kuya, nagugutom na po ako.
Bakit? Ganun ba? Sige, tara. Hanap tayo ng makakain natin. Kuya, Kuya, pwede po ba makahingi ng pera pabili po pagkain?
Kuya. Ano kayo? Sinuswerte? Umalis kayo dito.
Tara na.
Kuya, kuya.
Bakit?
Yung mga lalaki doon, oh. Inaaway ako.
Tara, puntahan natin.
Grabe par, tinakot mo naman ang bata. Bagay naman sa kanila yun par. Mga basura sila eh.
Ikaw talaga, par. Yun, kuya, oh.
Mga kuya, inaway niyo daw po yung kapatid ko. Ano po ba yung ginawa niya sa inyo?
Mga kapatid mo kasi, ang kulit, hingi ng hingi. Mga basura kayo.
Mga kuya, pasensya na po kayo sa kapatid ko. Nagugutom na po kasi siya. Hindi pa po kasi kami kumakain.
Anong pakialam namin sa inyo? Di naman kayo namin kano-ano ah. Umalis kayo nga sa dinadaanan namin.
Ano ba yan, kuya? Wala tayong mahanap na pagkain. Gutom na gutom na po ako.
Pasensya ka na, Jeff ah. Wala tayong nahanap na pagkain. Tulog na lang natin to. Bukas mawawala din yung gutom natin.
Sige, kuya.
Oh, may mga bata. Bata, bata, anong nangyayari sa'yo?
Sakit po yung tiyan ko, kuya. Gutom na gutom na po kasi ako. Wala kaming pagkain.
Bakit dito kayo natutulog?
Wala kaming bahay, kuya.
Ah, ganun ba? Kawawa naman kayo. Ito pagkain, no? Magpakabusog kayo, ha?
Sige po, kuya.
Sige, kumain na kayo. Mauna na ako, ha?
Salamat po.
Mag-ingat ka po yun, kuya.
Mag-ingat kayo dito.
Ano, Jeff? Nabusog ka ba?
Hmm. La, ano to? Kuya, oh.
Ang daming pera niya, no?
Kanino to?
Baka dun sa lalaki na tumulong sa atin. Ang dami na itong pera.
Uy, pera, amin yan ah.
Ano sa inyo? Sa lalaki yan na tumulong sa amin!
Huwag na kayo magangal. Nasa amin to. Kundi malilintikan kayo sa amin.
Tara na, pre.
Uy, balik niyo yan!
Huwag na kayo sumunod, ah.
Tol, tol, di ba sa'yo yung pera?
Ha? Yung pera? Wala, ang pera ko. Pang tuition ko yun. Nakita niyo ba?
Oo, tol. Nakita namin, dalawang pulubi. Kung tulungan mo kanina, sila kumuha ng pera mo.
Kita mo na, tinulungan mo na, ninakawan ka pa. Ayun sila oh. Tara.
Tara.
Ayun sila oh. Sila yung kumuha ng pera mo.
Balik.
Anong kami? Kita nga namin dyan, kinuha niyo sa amin. Ibabalik sana namin kay kuya. Kaso inagaw niyo sa amin.
Balik niyo na lang yung pera ko. Pang tuition ko yun.
Wala po talaga sa amin, kuya.
Balik niyo na kasi yung pera. Palibasa, mga patay gutom kayo.
Mga sinungaling kayo. Wala sa amin. Nasa inyo.
Huwag na nga kayong magsinungaling. Naka-record lahat ng ginawa niyo dito, oh. Uy, pera yun ah. Tingnan ko nga kung anong gagawin nila doon. Naku, kinuha pa talaga yung pera. Mga walang hiya. Boy, nasa kanya yung pera mo. Nasa bulsa niya.
Wala sa amin ate.
Sisinungaling ka pa? Isasahuli mo yung pera o ipapakulong ko kayong dalawa?
Uy, tulong na boy, para hindi na tayo makulong.
Kuya, pasensya talaga ah. Gipit kami kasi. Wala kaming pera kuya, pasensya na. Huwag mo lang kami ipapakulong kuya.
Sige na, umalis na kayo.
Kita niyo na po, kuya, kung sino po nagsasabi ng totoo. Kahit ganito lang po kami ng kapatid ko, wala po kaming masuot. Hindi po namin kaya kumuha ng pera na hindi po sa amin.
Pasensya na talaga ah, kasi hinusgahan ko kayo. Kasi mga pulubi lang kayo. Pasensya na po talaga. Tsaka maraming salamat po ah.
Okay lang po.
Ano naman, kuya?
Wala po naman. At salamat po pala sa binigay niyo pong pagkain sa amin.
Ano mo na pagkain kanina?
Sige, ito pera oh. Pambili nyo ng ano, ng damit.
Salamat po. Malaking tulong po sa amin to ng kapatid ko. May mabibili na po kami pagkain dito marami. Thank you po.
Thank you po, kuya.
Sige.
Maraming salamat po ulit.
Salamat po.
Mag-ingat kayo ah.
Opo.
Minsan kung sino pa yung inaakala natin na hindi mapagkakatiwalaan, ay sila pa pala yung tunay na maaasahan. Kaya palaging gumawa ng mabuti para gantimpala'y makakamit sa huli. At huwag nating kakalimutan na may Diyos sa ating bawat daan. At lagi nating tatandaan na may gantimpala ang kabutihan at may parusa ang kasamaan.